Hello po, mga moms and sirs. Let's start and begin. One, 20 pesos. 30, 20, 20 pesos. Baby born. Baby born. 39 percent pesos. Ang, ang madali, madali ma-order yun. Man, isa. Isa po, moms and answers. Hindi. Dancing Diamond. Ito naman. Mahusay na yan. Opo, ma'am, sa answers. Other one. 16, 19 percent. Fluffing, sixty-nine percent fluffing here, sixteen-nine percent. Grown up, grown-up necklace nayan Pudding na so Sagad mga mam. Ma Eighteen karat nine percent hmm? for only five hundred. Sa mga for only, for only grown-ups. For only, for only. Pwede na po yung uh, mga mga uh, masugat nyo pero pwede ka pa uh, niyo masugad mga oh, mam. Para mga ma'am percent. Next item mga madam wala mga gas gas Okay mga ma'am Okay For only for only 600 Okay mga madam Okay for sale for sale ma hindi mabilis mabilis adi hindi mabilis mapalit next item uh. ade po mga moms and sirs ade ade na yon ayan isang necklace necklace for only Ten hundred. Ten hundred. Ten hundred, mga madam. Ten hundred. Iman nyo, mga mam ma ma to. Iman nyo, mga madam to. Iman nyo. Iman, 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 mga madam. Iman. anay mga moms and sirs? Makuha pa ako sa pananeklay. Yes special na special good ito. Next item. 19, na mga necklace, mga madam. Mga madam, mahusay po isang necklace. Ganda, ano? Maganda. Maganda. Next tomorrow, we will make a live again. Tomorrow, nagab Mm, earrings na yan. For today, uh, we'll finish this. Butterfly. Butterfly. Butterfly na po, mga madam. Butterfly necklace. Okay, okay mga madam. Ball necklace, mga madam. Ball pen. Done, ball pen, done. Ano gusto ka, mga madam? Isang special good. Isang-isang special. Isang pendant. For only baby born. For only. only baby. For only baby born. For only. For only baby born. Adi po, mga madam. Mahusay na necklace mga madam, mahusay na necklace mga madam, mahusay po na mga necklace mga mga madam, Ma isang mahusay na necklace mga madam, isang gem na heart, gem heart, gem heart, ruby ruby gem na po mga madam Ruby gem, ruby gem. Circle po na circle na light pink na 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 the part of the necklace and, in the dark pink na na part of the necklace. Red red ball part of the necklace. Red rose part of the necklace po mga madam. Part of the necklace, mga madam, ha? Part of the necklace, ha, mga madam? Part of the necklace, ha, mga madam? Last item, mga madam. Last item. For only, for only sale. Isang po, mga madam. Man, isa, isang po, mga madam. Sa isa isa po mga bala. Hmm. Isa po mga madam. Isang pendant makita po kamo. mo. Kung hindi niyo ini gusto mga madam, hindi ayaw palita. Iba na ng mga mam. Ma Eighteen for own for only sale for only sale for only for only ganyan kung mga imo imo husband habot imo husband imo ikaw imo husband ikaw nanawer kamo in hip hop isang insulto at niyo po ini para magruvi okay mga madam and sir Okay, good night po, mga madam. Good night, good night, bye bye, mga madam. Good night, bye bye. Ba, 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 ba. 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 ba, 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 Hello, buat mamah madam. Welcome again to Ayas. My name is Arya and then I a store of diamonds. So well, first, did set I'll madam my dad This yes. this is to to so so. Oh, this is gonna make will shock, i Shaka shaka laka. Here you go, po, mga mama. Here you go. Ma, mga madam. Main po kamu mo hini. Mga madam. Kung po ba siya. Hamis. Wah. Tada. Madam. Box. Full of

Man ng madam, 1,000 na rin peso. Madagal po ko nga 18K Diamond, 18K. For only, for only ha mga wada. Okay. Yes po, I tell you. po ini usah narin ada akun papa aku konek ini in heart na another ring like this ada ga pilih sugar aku konek na meda na heart yes po madam yes bye bye po mga mata madam metla po ini kay hindi na na mga ring akun 对的。Like